Pasa na, ayan na. Tumitig na. Wow. Ayan yung mga tumitig dito sa ano. Kabila. Ayan mga tropa oh. Yan guys, at napakalantap ng karagatan ngayon. Ayan, nakikita nyo naman halos pantay-pantay. At ito ang team katropa oh. Lalo-lalo na si Kalbo na may buhok naman.
Tulingan! Tulingan!
Ah!
Tulingan!
Minaligaw na isang tulingan ah. Dalawa. Ito, bali simbada na ito. Ito ang binibira na ito. Yan, shout out sa ating katropa. Yan, tumitig na ibang may naligaw na tulingan. At marami dito sigurado ay buraw at saka galunggong. Ayan, shout out po.
Ay, sir, sir, tulungan na makapasok. Gabi, gabi, wala makapasok kapat.
Ayan at kunting oras na lang at makikita natin ang nakulong natin ng lambat ngayon. Dito ba dito sa Tortel, mga tropa.
Huwag niyo muna hilahin, tapakan niyo na lang. Para makapasok. Tapakan niyo, tapakan. Para makapasok. Yan, yan.
Uy, burubuto. Ay, tulingan na ito. Ah, may sabit na biwas oh. Nahuli na yan sa palangre, nakawala lang.
Kuwan, sa kaskas yan.
Ah, sa kaskas. Ayan oh. May plastic.
Wala, bira na yung bataw, papasok.
Ay, hindi nga, hindi nga naiwan yung pana, yung laman ng bataw.
Ah, boy, patulak na lang yan dito, zero.
Dami na chapo, puno na.
Solo niya yan. Wala makikialam diyan. Tapat-tapat.
Ipit niya, pag
Mamaya, mamaya daw.
Pero yung ilalim, para hindi sumaganting dito.
Kaya marami isda yan.
Yan lang ang natin isda.
Oh, ito, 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 ito.
Marami yan.
Ito, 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 oh, okay, ito.
Hindi, itong huli ay. Ito.
Ito muna ay.
Ano ba yan?
Oo. Yan.
Yan, sige.
Yan. Kaya na, over, oh.
Ay!
Ito may lahi. Oo, makapag ito.
Oy.
Tumitig na yan dyan, oh. Kaya mabigat yan.
Baboy, baboy.
Tumitig na yan.
Dito ka, dito ka.
Pag
Tatlo lang tao sa niya, eh.
wala tao sa ulit, tititig talaga yan.
Hindi na yan makatitig. Tignan ang mata niyan. Huwag na makatitig. Eh.
Wala, wala na ito.
Supot lang yan, magsupot.
Hey! Kaya ka nagkasukal.
Okay, okay, tabi-tabi dito.
Yan. Wala kang tanong dito, ang gusir dito.
Ayan na guys.
Iwanan niyo dito ah. Punta sa panayan, doon ang birahin ah.
Katamtaman ng sukat ng ating tulingan ngayon. Ayan. Mga dalawa isang kilo.
Oh, yan ang bagano.
Ayan mga tropa. Oh.
Wala birahin dito. Doon ang birahin sa kabila. Ang birahin sa kabila dito, ang birahin ay.
Oh, kilala yan ha, kung kanino yan.
Ayun ay, oh, pino pa. Doon sa tulungan niyo.
Lagyan nyo ng pangalan para
Mamaya nga kalbo yan dito sa bataw doon, oh. Pupunta kayo doon. Tulungan ninyo doon.
Yan, sige, taas yan.
yung pakuyo. Masarap prito. Inihaw. Ayan na. Si Kuya Buboy lang pala inaantay oh. Shoutout nga pala sa lover boy ng Joam Tres.
May naiwan, oh, may naiwan.
Si Boboy.
No, bibira yung buboy.
Yan guys, ganyan ang pagbira ng lambat.
Yan, ano nang birahin yan ay?
Ayan, para hindi maiwan.
Ay, iwan yan ay.
Pasa na, ayan na. Tumitig na. Wow.
Para kayo manipis ba ito?
Oh, tuloy na, pinatutuan.
Pwede pa. Basa, basa, basa. Basa, basa, basa.
Guys, ito yung mga tumitig oh. Mga katamtaman laki, ang mga tulingan.
Ano yan?
Ayan oh.
Magsusubra. Nalubra.
May pakoy na isa. Ah, dalawa. Dalawa yung pakoy.
Eh, baikot na, baikot na.
Ay, ito, grabe. Katamtamang panggata ito.
Kuha kayo na laman, o wala na laman yan. Mga kanya ano na.
Ayan oh. Tulingan.
Pinapaspasan lang naman ninyo ay isda.
Wala naman kinukuha eh.
Oh, Bert. Basa dito, basa. Dito. Basa, basa, basa.
Pasa, pasa.
Bawasan niyo yung dala dito, ah.
Paunahan na, paunahan. Anong pasa?
Basa mo na ilay, bago tayo pa dito, lay. Yes, lay. Ikot niyo yan dito.
Haya, haya.
Dito ko naman yan, paikot mo. Ano yan, oh.
Apak kayo, apak. Apak na, babalik ko sa kanila.
Oh, doon ka, kumuha ka doon.
Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo.
Tagal yung titig ba kayo?
Okay, sabay-sabay na.
Sige, kita mo na ito. Sayang yan.
Bira, bira na, sabay na, sabay.
Pasay pa, pasay pa konti, pasay pa konti. Pasay pa konti.
Ikot pa, ikot pa dito raw, ikot pa. Ikot, ikot, ikot.
Chap, chap, bigyan mo yan, chap. Bigyan mo sa kanya, chap.
Oh, ikot. Pasa doon. Dagdagan yung manipis ang hawak, dagdagan.
O, bait-bait muna, unang area.
Kasama mo kay Linog.
Bait-bait muna, unang area.
Bait-bait sa unang area. Ayan. Shoutout kay Kakwentuhan.
Wala, wala sa ilalim na yan. At talagang nandyan na, naikis ay. Na umano siya, pumulupot.
Pumulupot yung ilalim.
Oo. Kahit nahirapan. Titig na lahat ng isda. Kukuhain pa natin, wala na matira. Titig na lahat ay.
Ayan, halos lahat guys ay tumitig na doon sa ano, sa lambat.
Pilipit.
Dahil pumilipit yung ating lambat. Kaya baka konti na lang ang ating masalok dito. Masirok.
Tali, yung ano, yung bilog, dilaw.
Ayan na mga katropa.
Dito, Pero di ganyan sa.
Kita na yung isda.
Talian mo na ha, bago iwanan.
Surubo ba dito? Ha? Ay, ano? Ay,
Ano? Ayun, maiksi mo pala ito. Sige daw ka na.
Ayan yung mga tumitig dito sa ano. Kabila. At yan yung lahat na isda mga katropa. Bali, sa next video na lang yung ating pagsisirok. Ayan, thank you for watching. Abangan nyo yung aming pagsisirok kung ilang sirok ito.
Ilang balde.
O ilang balde, ilang salok, or ilang banyera, o cooler. Ayan, abangan natin. Ayan mga tropa. Oh. Ayan, at bali inistrubo na, tinali na yung mga lambat para hindi na bumalik. At ang team katropa, ayan, nagkano na ng kanilang mga titig. Ayan. Shout out. Ayan, thank you po. At next vlog na lang ulit. Abangan nyo yung susunod kong i-upload sa ating pagsisirok ng nahuli natin mga burubuto, kung tawagin. Ayan, thank you po. Next vlog na lang po ulit. Or next video.